Karong Valentine's Day, laumag mudagsa ang pipila ka mga individual sa mga flower shops o sa mga flower stalls dinhi sa GenSan. Sumala ni Susan Abong, ang presidente sa GenSan Flower Vendors Association, nga karong semanaha magsugod na ang paglihok sa presyo sa mga bulak tungod sa posibleng pagtaas sa farm gate price sa mga supplier.
Ang presyo usually karon pertig yung mahala as in. No, karamihan karon katong naapoy mga medyo luag sila, kuha gyud sila gross ang katong dili pod. For example, para sa kuha, wala na ko nangita, ma'am, og kuan. Kaning unsa ray naa, mao ra gyud to kay lisod.
Pipila usab ka mga flower vendors ang nagkanayong magpabili ng presyo sa ilang mga bulak apan nakadepende ang presyo niini sa mga disenyo o kung magpa-customize ang ilang mga kliyente.
Magdepende sa customer kung pila ang budget niya, unsa ang design niya, ingana kung halimbawa i-customize niya na siya mga gusto nga kuan ipadagdag or unsa ana, depende na sa customer.
Pareha man mi tanan diri presyo, ma'am, walay magta walay magkuan, pareha gyud mi tanan kay ginasuroy mig kani siya nga among rose, kaning bulak nga inani pareha ni mga chrysanthemum, Kapatagan. Ang kaning rose namo, Calinan, Buda, Cagayan.
Sa presyo sa bulak, mudagan matod pa sa singkwenta ang pinakabarato, hangtod kapin one thousand pesos ang pinakamahal nga klase sa bulak depende sa dekorasyon. Ang bulak usa ka simbolo og pagpakita sa paghigugma o pagpasalamat sa minahal sa kinabuhi o mga higala.
Well, as a girl, um, very important kasi alam mo na, mababae tayo, gusto natin ng flower, di ba? Especially for Valentine's. Ang problema, wala akong Valentino. Maghahanap pa lang ako. <laughs>
Sa karon kay it is a Fe- February, it it means love. Love for your family, love for your friends, relatives. Basta makakita kog bulak, it is painful for me kay bago lang ko na widow, tapos kung makakita kog bulak, it is very touching, maka-remember ko sa akong hubby na nag-pass away na. Ay, I'm very sad, I am very lonely for month of February. Pero move on lang.
Luyo niini, angayang dili lang sa Pebrero katorse ipakita ang paghigugma, apan kinahanglan nga adlaw-adlaw dili lang sa mga minahal sa kinabuhi, apan apil na usab sa isig kaingon. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.